Good morning, good morning, good morning. Good morning mga kadiskarte. Rest day duty. Yan ang tawag dito sa amin yan. Rest day duty. Sabihin rest day dapat pinag-duty. Kaya rest day duty. Kasi Sunday rest. Yan, ayon na mismo yun sa, sa mismong ano ha, word ha. Rest day duty. Sabihin rest day dapat ngayon. Eh naka-duty. Di ba? Ngayon nga po, Sunday rest day duty tayo, mga kadiskarte. Ganda ng panahon. Ano, nakapagkarga na tayo, pa-deliver na tayo. Dalawang bagsak sa General Trias. Saka sa ano, sa Indang. Unahin ko na yung ano, General Trias sa Javalera. Tapos yung sa Indang, hanapin ko pa yun eh. Pero in-sketch na ako ng ano, ng mga kadiskarte natin, mga kabady natin. Sa ano yan, ano yan, halahayahay, ah, hayahay, halayhay yata na ano, Indang. Sana habang nagbibideo ng ganito, naka-sounds eh. Oh. Ang ganda pa naman ng tugtog sa ano, pag linggo. Kaso, <clears throat> mga copyright tayo niyan eh. Two drops tayo ngayon mga kadiskarte. Isang biyahe, dalawang bagsak. Dalawang customer ang dadalhan. Pag ganyan kasi, ano eh, hinahayaan ng driver mag-decide kung anong maalwan sa kanya na unahin.
Pero kung minsan yung sa istasyon, ano na, yung medyo critical na yung ano, yung produkto nila, ayun, sinasabi naman dyan sa terminal na, o unahin nyo tong ano, unahin mo tong ganyan-ganyan. Kasi baka ma-run out. Pero pag wala namang advice gano'n, driver na nag-ano kung saan maluwag siya na unahin deliveran, unahin bagsakan. <clears throat> Dito driver din yung nagde-decide kung ano, kung saang compartment. Kasi kagaya niyan, yung tangke na yan, maraming butas yan eh. Anim ito sa akin. Itong ano, anim to eh. Yung mga thirty K L ano yun, walong butas yun. Tropa. So ayan mga kadiskarte, mamaya maya uli magsa-sounds muna si Madiskarte. Ano, makinig muna tayo sa ano, Sunday music. Shout out. Yon, shout out mga kadiskarte. Dito na po tayo sa istasyon. Yun oh. Shout out. Tayin lang natin yung ano. Kasi pag ganyan magsusukat pa yun sila eh. Tapos para malaman nila kung kakasya yung produktong dala natin. Yun. Kakain muna ako habang sila ay nagsusukat. Kain tayo mga kadiskarte. Yun, shout out mga kadiskarte. Kinunan muna natin ng G P S camera. Kasi kailangan nyo sa pag-update eh.
Up, tayo naman ay kakain muna. Shout out. Sunday rest day duty tayo mga kadiskarte. First drop dito sa may Gateway. Ayan o, Gateway, Gateway Business Park na Petron. Second drop natin sa may, ano ba yan? Sa Indang. Sa Lumampong Halayhay. Lumampong Halayhay. Yun mga kadiskarte. Na second drop natin. Shout out! Yun mga kadiskarte. Tapos na tayo mag-unload dito sa first drop. Medyo natagalan dahil ano eh, biglang bumuhos ang napakalakas na ulan. Basang-basa nga tayo. Whew. Ganda ng panahon. Biglang ulan. Eh. Nakuha natin yung resibo natin. Mag-update lang tayo tapos biyahe na tayo sa second drop sa Indang Halayhay. Yo mga kadiskarte, dito tayo sa ano, Indang. Eh, nagsusukat pa si Buddy ron. Basta, ano masasabi niyo sa ganun, mga kadiskarte? Ayan o, dito tayo sa ano, Barangay Halayhay. Dito sa ano, second drop natin sa Indang. Layo. May lumang simbahan pala ron. Tayo lang natin magsukat tapos mag-unload na tayo. Tsura. Tsura natin mga kadiskarte. Ayan. Tapos yung dokumento natin.
Tapos na tayo sa first, second trip. First and second trip. First trip, Javalera, General Trias. Second trip, dito sa Halayhay, Lumampong, Indang, Cavite. Ngayon, babalik na tayo sa Rosario, sa ating terminal. Tingnan natin kung may pangarga pa. Shout out. Sunday ngayon mga kadiskarte, rest day duty. Rest day. Nag-duty, pinag-duty. Sige po, shout out. Ingat po tayo sa biyahe.